Sinagip ng mga pulis ang mga lumabag sa mas pinahigpit na curfew sa Maynila. Kabilang na riyan ang ilang nakatambay sa lansangan dahil nakiki-WiFi. Nasa frontline ng balitang yan si Nina Ongpauco.
Eksklusibong nakasama ang News 5 sa pag-inspeksyon ng mga pulis sa ilang bahagi ng Maynila. Kabilang sa pinuntahan nila ang Binondo Intramuros Bridge at ilang checkpoints sa lungsod. Direktiba kasi ni Mayor Isko Moreno, higpitan ang pagpapatupad ng curfew hours. Nabisto ang mga nagtitinda sa kalsada, dinala sila sa police station. Nagsagawa rin ng rescue operation kung saan maraming menor de edad at iba pang natutulog sa lansangan ang nasagip. Sa dami nila, nakailang balik ang mga police mobile.
Puno na kasi itong tatlong mobile namin, tapos may nauna na kaming na-deliver doon sa station, na nadala sa station, na na-rescue. Mga pang-apat na namin ikot to.
Karamihan sa mga nasagip, hindi raw alam ang paghihigpit sa curfew at nangakong di na uulit.
Uwi na lang po ako doon sa Baseco. Pag makalabas po ako, hindi na po ako matutulog dito. Nahuli na po pala. Kinukuha ko yung basura po doon.
Di na po kami ulit magtatambay. <laughs> Diretso uwi na po pagtapos ng trabaho.
Nagta-tricycle po ako, tapos hinuli po ako. Kasi nasa gilid po kami nagwa-wifi. Di na ako tatambay, di na ako magwa-wifi. <laughs>
Pinauwi rin ang mga sinitang menor de edad. Paglilinaw ng mga otoridad, walang multa sa mga lumabag sa curfew. Pero babala nila sa mga kabataan, ipapatawag ang kanilang magulang kung paulit-ulit na lumabag. Nagbabalita mula sa Frontline, Nina Ongpauco, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Para sa komprehensibo at makabuluhang balitaan at talakayan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.